Wow, ang daming isda. Nag-harvest naman sila ng African hito, guys. At saka pipiliin nila yung malaki at saka ibenta. At yung maliit, guys, ibabalik naman nila. Kasi hindi pa pwede ibenta kasi maliit pa. Konti pa lang ang harvest nila, guys. Parang marami na guys ang pakain nito, guys, na kwan pa lang, dalawang sako na, guys, yung pinakain nila eh, na parang bubod nila, guys. Ayan, guys, nilagay na ni Manong yung ano, yung iba yung isda. Ayan. Ayan, buhay na buhay pa. Wow. Kapag may sapihan, guys, kapag may tiyaga, may linaga.
Nakamatay?
Aba, kinukunan ni